Ayan o. Dami. two hundred po ang dalawa. Ayan, uh, one fifty lang. Ano, sa mga naghanap ng mga karburador. Ayan, meron po silang butterfly. Oh.
Bossing, four nine nine, dalawa na to, buy one take.
Marami po silang mga extensor wire dito. Ayan, meron po silang mga bracket dito. Marami po silang mga helmet dyan.
Laki. Bagsak, ayan po, wait lang, bigay ko ganito lang.
Ano po yan dito mga bossing. Mga mamimili ng mga piyesa na mga. Dito tayo ngayon sa bodega ni Boss S M mga bossing. Napakaraming mga tao dito. Ayan, makita nyo naman. Napaka ano lang dito mga bossing. Mga mura lang bilihin dito. Ayan.
Bodega ni Boss S M N. Ang ating generator. Lahat po yan, brand new.
Ayan.
Yan, pa-follow nyo lang po ang ating page. Maraming salamat po.
Napakarami ang mga tao.
Lahat ng klase ng fifty pesos lang. Wait lang po na mga nasa labas ha. Crowded tayo masyado eh.
Napakaraming mga tao dito mga bossing. Mga namimili ng mga Crocs. Ayan oh. one fifty lang, dalawa na. Kibali ano, uh, apat na pares na yun. one fifty. Ayan oh, nakikita niyo naman, napakaraming mga tao ngayon. Ayan, kailangan maka one thousand po kayo dito para makabili po kayo na ano, mabigyan kayo ng limang kilong bigas. Di ba? Boss, one thousand na yan, boss. Wala pa. Mga ano boss, mga sampu. <laughs> Sampung pares. Dami oh. Sa halagang one hundred fifty lang po mga bossing oh. Ang one hundred fifty, apat na yon ano?
Dalawang pares.
Ah, dalawang pares. Ayan oh. Boss. Ano? Nabayaran mo na? <laughs> Nagbibenta po sila dito mga damit mga bossing oh. Sa mga naghanap ng mga damit, napakarami po sila mga damit dito.
Ito mga sando.
Mga sando. Iba't ibang klase po mga bossing. Pang basketball po yan mga bossing oh. Pwede po yan sa mga pang basketball. Ayan, napakaraming mga tao. Yung iba, stroller naman yung iba.
Ayan oh, si nanay oh. Kanina pa to si nanay oh. Kailangan maka one thousand daw siya ngayon. Para may limang kilong bigas, boss, no? Si Bossing. Boss, one thousand na yan, boss.
Shoutout sa mga vlogger ko dyan.
Ayan oh. <laughs> Ayan, mga damit. Sa mga naghanap ng mga damit po mga bossing, napakarami po yan dito oh. Nay. <laughs> Ayan, sa mga naghanap ng mga damit po mga bossing, napakarami po yan dito sa bodega ni Boss S M N. Ayan oh, nakikita nyo naman mga bossing oh. Napakarami pong mga solar. Solar ba yan, boss?
Oh, solar yan. Mura lang yan. five hundred, dalawa na.
Ipakita mo, boss.
Mga bossing, four ninety-nine, dalawa na to. Buy one take one. Di na kayo lugi. Dalawa na yung solar nyo.
one hundred. one hundred na. one hundred dalawa.
four ninety-nine, dalawa.
Ah, four hundred ninety-nine.
Opo.
Kibali, lagay na natin five hundred. Dalawa na.
Dalawa na.
Ilang watts yan, boss? seventy-five watts. Ayan oh.
seventy-five watts.
five hundred, dalawa na po mga bossing. Tapos meron pa dito mga bossing oh, sa mga naghanap ng mga helmet. Ayan, napakarami po silang mga helmet. Mga solar. Mga solar po yung nandito mga bossing oh.
Papakano na lang kita, papakasok na lang.
Dami. Napakarami po silang mga stocks. Ayan, nakikita nyo naman dito mga bossing oh.
Papasok ka na! Maluwag-luwag na!
Puntahan nyo na.
Sige. Ito?
Ayan, papasko na po mga bossing sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga pangsabit.
Dalawang po? O sige, dalawang po lang ha.
Ayan, meron po sila dito.
Ayan, dalawang po lang ang pinapasukin para makagalaw din kayo dito sa loob. Araw na to. Pagkaka, pag po naka-worth one thousand pesos po kayo mahigit, meron po tayong limang kilong bigas. twenty. twenty lang ha, landoy ha. Para hindi tayo maging crowded. Parang ang dami na landoy. Ay!
Ayan, kay tatay. Tay.
O doon.
Sa'yo yan.
fifty lang. three hundred.
Ayan oh. one thousand, one thousand na yan, one thousand. Ayan, sa mga naghanap ng mga bag po mga bossing, napakarami po yan dito. Oh. Nakikita nyo naman yung mga bag dito. Mga malalaking mga bag po yan oh, sa mga naghanap oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga motorcycle parts, accessories po mga bossing, meron po yan sila dito. Mga flarings, ayan, napakaraming mga flarings po mga bossing, mga tapalodo. Ayan, mga helmet, bracket, mga top box. Ayan, meron po silang mga top box dito mga bossing. Ayan, nakikita nyo naman, napakarami oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga ganitong klase ng mga ano, ah, ganitong klase mga bossing oh. Mga ano po ito, ah, mga flarings. Ito ay pang wave.
Ayan oh. Dami pa. So marami po kayo dito mga pagpilian.
Bayaran mo muna sa cashier.
Ayan oh, sa mga naghanap ng mga ano, uh, extension wire, napakarami po sila mga extension wire dito mga bossing. Murang-mura lang po yan. Ayan o, sa mga naghanap ng mga seat caliper po mga bossing, brake caliper. Ayan, meron po sila dito mga bossing sa Bocaue. Napakamura lang po yan mga bossing. Ayan, mahanap ng mga ano, shock. one hundred pesos lang po mga bossing ang kanilang mga shock. Gaya nito mga bossing, oh, one hundred pesos lang po mga bossing ang pares. Ano, two hundred po ang dalawa. Ayan. Mga caliper, one hundred fifty lang po mga bossing. Pero ano lang, ah, caliper lang po. Pero pag may kasamang bracket, gaya nito mga bossing, wala siyang kasamang bracket. Ah, one fifty lang. Yan, so meron po kayong mga pagpilian dito mga bossing. Sa mga saktong budget lang po mga bossing, oh. Puntahan nyo na dito yung ano lang, yung budget meal na mga piyesa ng mga motor. Tapos meron pa dito mga karburador mga bossing, oh. Ayan oh, sa mga naghanap ng mga karburador. Ah, nabili na ni bossing yung ano ah. Boss, yung ano, yung swing arm. Napakamura lang. Tapos si sa mga naghanap ng mga sniper mga bossing oh. Disc brake ng sniper, meron po sila dito. Tapos sa mga naghanap ng butterfly oh. Ayan, meron po silang butterfly. Mga tapalodo, napakarami po silang mga tapalodo. Sa mga naghanap ng mga speedometer, mga pangsyugan, X R M. Ito pa oh.
Sa bodega ni Boss S M A.
Dami. Ayan, meron po silang mga top box po mga bossing oh. Sa mga naghanap ng mga top box, napakarami lang. So ang top box nila dito ay two hundred fifty lang. Depende sa klase ang makukuha nyo dito. Tapos meron pa silang mga bracket dito oh. Mga bracket mga bossing oh. Ayan, mura lang po yan dito. Mga slider piece, mga uh, slider mga bossing oh. Para sa mga ano dito. Putris, sa tambutso pala ito. Mga ano oh, yung mga panukat, meron po sila.
Ayan, meron po silang mga ano dito, mga saksakan. Ayan. Ayan, meron po silang mga bracket dito mga bossing, oh, sa mga naghanap ng mga bracket, napakamura lang. Ayan, ang mga bracket nila, oh. Tapos mga ano, five hundred pesos lang po ito mga bossing.
Kasamang bracket yan, may kasamang bracket yan, tabucho.
Ayan, oh. five hundred pesos lang kanilang block.
Dalawang
Ayan, sa mga naghanap ng mga bracket, pang N MAX po ito mga bossing. five hundred pesos lang, oh. Napakamura lang. Si madam, oh, ang daming nabili, oh.
Oy, extension mo.
one thousand. Wala pa. Paninda.
Hindi, panggamit sa site.
Ah, panggamit. Ayan, oh. Ayan si nanay, oh. Nagbili sa ng ilaw-ilaw.
two five sa atin, one
Anay, mga electric pan.
Hmm. ten pesos lang yan.
Ayan, oh, ten pesos lang daw po mga bossing, oh.
Halika na kayo, punta na kayo rito.
Legit yan mga bossing. Pangregalo.
Sa mga apo.
Ah, sa mga apo.
Boy, ko sa pagkain ng asawa. Wala kang gagawin niya, magluto lang.
ten pesos lang.
Mga buo yan.
Parating na yung tubig. Sa lahat na ng dito sa gusto ng tubig.
Ayan, oh, sa mga naghanap ng ganito mga bossing, meron po yan dito sa bodega ni Boss S M N, no. fifteen watts, oh. Ay.
Di pa nga tayo makaano.
Ayan kay bossing. Boss, one thousand na ba yan? Ha? Wala pa. Ayan, oh.
three hundred plus.
three hundred plus pa lang yan. Kailangan maka one thousand kayo para may limang kilong bigas. Tapos meron pa sila nitong mga ano, uh, radiator cover. Ayan, oh. Sa mga naghanap ng mga radiator cover. So tanong natin to kung magkaano. Mga gloves, napakamura lang, mga bagsak presyo po mga bossing ang kanilang mga bilihin. Ayan sa mga naghanap ng mga power pipe. Ayan sa mga naghanap ng mga power pipe po mga bossing, oh. Meron po yan dito sa bodega ni Boss S M N. So sa halagang four hundred lang po ito mga bossing ay makabili na po kayo ng ganitong klase ng mga mga ano, mga power pipe, oh.
Buy one take one, twenty.
Napakamura lang yan.
Pares na po, one fifty.
Ayan, oh. Dami. Murang-mura lang yan. Oh.
seventy-five.
Mga power pipe.
one fifty.
Ayan, napakaraming tao. Marami po silang mga helmet dyan mga bossing oh. Puntahan nyo na po dito sa Bu- Bocaue. Dito sa bodega ni S M N.
Wow, yan kuya.
Dito lang po yan sa Wakas Bocaue Buka, mga bossing.
Ako, mapapagalitan ako ni Bossing.
Ayan, daming stock.
Laki, three hundred.
Ang dami.
Isang libo na lang po iyan.
Napakaraming mga ano mga bossing oh.
five hundred.
Mga stocks. Dami po silang mga stocks.
Ha? Ayan yung eight hundred.
Daming stocks oh.
Ayan po, ah, uh,
Sobrang bagsak presyo po mga bossing. Ayan oh, si madam oh.
bagsak, ayan, two eight lang bigay ko dyan, Nicola. Sa lamesang maganda, two eight lang. Nagbagsak presyo na tayo. four nine nine
Tapos mga ano, mga flashlight. Ayan, meron po silang mga flashlight oh. Sa mga naghanap.
Buy one, take one po. two hundred po.
Daming flashlight oh.
eight fifty tayo sa stroller. Ano yan, kuya?
Ayan, mga pamunas ng mga motor.
seven fifty. seven fifty.
Ayan, bili tayo nito.
Sa bakal natin, five fifty.
Tapos mga gloves, ayan, meron po silang mga gloves dito oh. Tapos yung mga medyas, ayan, meron po silang mga medyas dito mga bossing. Bagsak presyo na po yung medyas dito oh. Ito, napakaganda nito kasi isang bag oh. Napakarami. Hanggang doon po yan oh.
one nine nine. two hundred oh,
Yan oh, ang dami dito mga ano, pang ano, welding mga bossing oh.
per kilo. Bigay mo na lang ng seven
Protector. Tapos mga ano pa, uh, extension wire.
table.
Ayan, meron po sila dito mga extension wire oh. Napakarami po yan mga bossing oh.
Medyas, ano,
Ayan, extension wire oh.
limang piso
Napakarami. Oh. Grabe, napakarami mga bossing. Klase-klase ang nandito. Yung mga tools, ayan, napakarami sila mga tools mga bossing oh.
Charger ba yan?
Dami nito.
thirty.
Bagsak presyo na po yan dito mga bossing, mga metrohan.
Ako, buka po yung silya.
Tools oh, ang dami.
Ayan po, ayan,
Ah, long nose.
bagay dyan.
Ayan.
Pero kung gusto naman kahoy, meron din
Ayan, mga ano, mga laruan ng pangbata mga bossing. Ayan, meron po sila dito. Mga laruan.
Roll bus, seventy-five.
Dami. Gaya nito mga bossing oh.
Ah, okay. Parehas lang po yan.
La.
seven hundred pwede po yan.
Ganda.
Malaking streamline, fifty.
Oh.
fifty po yan, ano sa water tank. fifty, fifty lang. fifty, fifty.
Tapos mga tsinilas na mga mura lang yan.
fifty sa gloves.
Ayan oh.
Isang daan lang yan sa helmet.
Ayan, mga headlight. Ayan, meron po silang mga headlight dito mga bossing. Tapos mga tambutso. Ayan oh. Klase-klase po ang nandito. Ayan oh. Dami. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Dami, mga shock oh. Ayan oh. Ang dami mga tao dito ngayon mga bossing oh. Mga namimili ng mga piyesa ng mga motor. Ayan, sa mga naghanap ng mga tapalodo ng mga motor mga bossing, napakarami po yan dito oh. Tapalodo. Ayan oh. Ang dami. Ayan, marami mga tao dito.